Ito guys, binigyan kami ng orange na dalawa. Ayan. Tsaka dalawang apple. Pero hindi ako makakagat ng apple kasi masisira yung artificial na ngipin ko. Dalawang apple. Tapos dalawang orange. Yung orange makakain ko. Pero itong apple, mahirap kumagat kasi natanggalan na ako ng dalawang ngipin. Ito. Maganda itong apple na to. Magandang apple yan. Ito. Yan, orange. Kahit papaano, vitamin C. Yan. Buti na lang yung ano, yung isang ano, yung supervisor, nagbibigay talaga siya ng prutas kahit papaano. Pero yung isa, hindi siya nagbibigay. Hindi siya nagbibigay sa mga katulong, sa mga nagtatrabaho. Ito lahat, binibigyan niya lahat. Pare-pareho. Tapos yung makatanggap naman, yung minsan, yung makatanggap, babawasan yung ibibigay sa'yo. Isa-isa na lang ang ibibigay sa'yo. Pero hindi pa siya kontento sa kanya, kukunin pa niya yung sa kasama niya, ibang lahi, maitim. Yan. Apple tayo, tsaka orange. Vitamin C. Yung apple, good for the heart, sabi nila. Pero hindi ko makagat yung apple dahil artificial yung ngipin ko. Sabi ni Lolo, three minutes na daw yung pinakamababang i-upload natin. Kaya ito, paulit-ulit na lang para hindi kayo magsasawa na tingnan itong orange na to. <laughs> Wala na kasi akong may upload. Ito na lang. Haba-haba lang. Ito, apple para sa puso, good for the heart. Tsaka naman itong orange, vitamin C. Yan. Thank you sa nagbigay. Mabait yung nagbigay. Nung nakaraan din binigyan kami, tag dalawang banana, tsaka dalawang orange. Pero binawasan. Binawasan nila yung sa akin. Pero okay lang yun. Binigay ko na. Hindi ko na kinuha. Binigay ko na sa kanila. Thank you guys. God bless.